Buong suporta ang ipinahiwatig ng mga residente ng Special Geographic Area para sa panukalang batas na layong magtayo ng Sub-District Engineering Office sa SGA. Sa isinagawang pampublikong pagdinig sa pangunguna ng Committee on Public Works, nanawagan ang mga residente sa agarang pagpasa ng Parliament Bill No. 5. Layon ng panukalang batas na magtatag ng isang Sub-District Engineering Office sa SGA sa ilalim ng Maguindanao 2nd District Engineering Office na siyang tututok sa mga pampublikong imprastruktura sa lugar. Ayon pa sa mga residente, mahalaga ang pagtatag ng nasabing opisina upang mapahusay ang serbisyong pang-imprastruktura, mapabilis ang implementasyon ng mga proyekto at mapadali ang paghatid ng mas maayos na serbisyo sa taumbayan. Binigyang diin ni Member of the Parliament Muhammad Kelly Antao na mas mapapabilis ang paghatid ng serbisyo ng gobyerno sa mga mamamayan sa oras na maisabatas ang panukala.
So tayo pinagpapasalamat. Unang-una sa may akda nito, bagamat alam natin na sa BTA 1 pa ito noon, oo, dahil kung makikita niyo number, 05 pa. So at least maraming salamat at nabuhay uli itong bill na ito. Tungkol naman sa reaksyon natin mga tao, lubos ang kanilang pasasalamat. Ang buong LGU ng SGA ay lubos ang kanilang pasasalamat sa BTA, sa leadership ng BARMM, at sa may author at ang committee dahil po sa public consultation na ito. So marami silang mga suggestion. Isa sa mga suggestion nila is instead of gawing sub engineering office ay gawin na lang independent district.